Ang cute ni Boobay.
Eto na! Love the hair.
Hi, Arn. Hi, love.
Ate Love, meron na akong bagong pack.
Backpack day!
<laughs> Grabe!
Bagay sa'yo ah. Bagay. <laughs>
Alam nyo, hirap na hirap si Doray na makahanap ng kanyang backpack dahil ang dami-dami ho niyang pagpipili ang backpack.
Mm-hmm.
Pero finally, may napili na si
Oo nga. Meron na.
Tama.
Ayan.
Doray!
Maglakwatsa na tayo, Arn-Arn.
Ah, mauna ka na.
<laughs>
Dito muna ako.
Ayaw.
Ayaw!
Umuulan eh.
Ayaw niya!
<laughs> Ayaw niya maglakwatsa.
Ang sumama sa'yo.
Masakit ang paa ko.
Eto na mga kapuso! Darayuin na po na. Dinayo na po namin itong bag factory dito sa Plaridel, Bulacan dahil nga, di ba malapit na po ang pasukan?
Ito, malapit ang pa.
Mula po yan sa
Mm-hmm.
Next week na.
Janzan and Versatile Enterprises. Look at that!
Correct. Ay.
Yan po ay makikita nyo naman dito na napakarami ho nilang mga naggagawa ng, ba- ng mga bag.
Mm-hmm.
So dapat ho ninyong mahalin ang mga bag ninyo mga
Oo, dapat lang.
Correct.
kapuso.
Mahal ang bag
Di ba,
Tama.
ngayon.
Arn? Dahil nako, eh, talaga namang labor of love ang ipinupuhunan po ng ating mga kapuso. Okay, dito po muna, unahin na natin. Unahin na po natin kung paano ginagawa.
Ayan.
Doray, alam mo ba na kaya kailangan din pala ng pattern ng ating mga bag.
Ay, ayan, ginagawa ni Kuya.
So, yes, ang ating pattern pattern making.
Mm.
Dito ginagawa ang initial product sample base po sa product na gusto, like yung sample, yung mga designs na gusto mo, pwede ka kasi magpagawa ng personal.
Mm-mm. Mm-hmm. Ay, wow.
Ayan, mga kapuso, meron din pong shoulder bag, may sling bag, at kung ano-ano pang bag. Kung anong maiisip ng bag, kaya po nilang gawin yan. Iba po ang Pinoy pagdating po sa ganyan mga talente. Okay, next po ay ang cutting na tinatawag. May dalawa po tayo. May manual.
Ito.
Ito yung mano-manong ginagawa ni Kuya. Grabe.
Eto, Kuya, nahihirapan.
Ito eh, kailangan ho ng power ng pulso.
Tama. Nahihirapan ka ba, Kuya?
<laughs> Mahirap, di
Mahirap din po.
Gwapo ni Kuya!
ba? Ah! May crush ka na?
Ay!
<laughs> Okay, eto next po ay may machine cutting.
Tama. Ayun.
Ayan, yan po ay talaga namang uh, tawag nila die cut. Okay, mga kapuso, matapos hong gupitin ng mga tela, ibibigay po ito doon sa mga nagpiprint naman na kung saan uh, meron hong tatlong klase ng paglalagay ng design, Boobay, or uh, Doray pala.
Ayan. Yes? <laughs>
Nagdadalawa ko. Doray, meron pong embroidered at meron din silk screen printing at may sublimation.
Mm-hmm. Wow.
Whatever that is, look at that!
Aba, I love that. Silk screen printing.
Okay, at next one natin ay pagtatahi. Ito mga kapuso yung sinasabi natin, Boobay, na bawat parte ho ng bag ay iniisa-isa nila.
Ayun.
Makikita natin anong uh, ginagawa niya, Doray.
Correct. Ayan. Kuya, anong parte yan ng bag?
Backstrap po.
Backstrap. Ito yun.
Backstrap. Ito yun! O, di ba nakikita mo?
Ayan, para mas maging matibay.
So, puro ganyan lang ang ginagawa niya.
Correct.
Nakakailang ganyan ka sa isang minuto?
Mga ano po, dalawa.
Dalawa.
Dalawa. Mahirap ha.
Magaling si Kuya.
Tsaka talagang mabusisi. Okay, yung next nito ay yung loob naman, ano?
Yes. Kuya, anong part yan?
Ano po ito, yung pack sa loob po, yung
Sa loob.
Sa loob.
Oo, yung Kaya may ganito.
pinaka-pocket.
Tsaka may bulsa din, oh. May bulsa sa loob.
Oo, may bulsa din. At syempre yung paikot po niyan, lahat na hunang parte.
Antaray.
Ito, ito yung mga sa gilid, sa labas ho ito.
Si ate, yung gilid. Nilalagyan ng mga tubig-tubig.
Ito naman.
Di ba, ate?
Opo.
Ma ilan ang nagagawa mong ganyan sa isang minuto?
Med Mga lima.
Tatlo, apat?
Oo, pwede na.
Apat, oo.
Oo, kasi pinapatong lang niya, tapos tinatahi na agad ng dire-diretso.
Yes. Nakakaapat siya, Ate Love, kasi pulang-pula ang lipstick niya.
<laughs> Yun ang kanyang power.
Yan. Oo.
Okay, ang next naman ay yung sa labas na. Ito na yun.
Yes, sa labas na ito yan.
Harap po. Harap.
Ito yung mabusisi, ano?
Sa harap. Opo.
Naku, kasi tingnan mo, ang dami niyang ginagawa.
Oo. Correct.
At alam mo, parang paglalabayan. Masakit sa likuran at sa puwet, okay?
Bakit, Ate Love? Oh, sa likod, Strame. Oo. <laughs> Si ate naman, nilalagyan na ng zipper.
Yung next, sa harapan din to. Yung labas din to.
Ayan, oh.
Oo, zipper din.
Pocket.
Tsaka pocket.
Ayan.
Oh, dito po yung nilalagay yung pocket.
Okay. Yan.
Mm.
Okay.
Taray.
At ang isusunod, eto, simple pero 'di ba mabusisi din. Makikita ho natin talaga namang iniisa-isa. At yan na po yung kumpleto, mga kapuso.
Yes. Ang taray, oh.
Makikita nyo na, Doray? Kita mo na?
Ganito pala yun, Ate Love, oh.
Correct! Nandyan na ho lahat. At si Arn Arn, I'm sure magtatayo na rin ng factory ng ano, ng bag.
<laughs>
Yan, makikita mo, lahat ho yan binubuo sa, sa loob lamang ng, uh, ng factory na ito. Okay, next ho natin, presyo na.
Correct. Anak ko. Yes, napakamumura lang ng mga bags dito, mga kapuso, ah.
Doray, kasi, correct.
Grabe.
Magkano ba, Doray, ang mga bags natin?
Ay, nako, ang mga backpack nila dito nasa one hundred ninety-nine to five hundred fifty pesos lang. Laptop bags, one hundred thirty to three hundred pesos. Meron din silang pouch bag dyan.
Uh-huh.
Siyempre, seventy-five to one hundred fifty lang. At ang pencil case, aba, thirty-five to seventy-five pesos lang. Ang mura.
Ang mura, tama. Mamaya, buong barangay po ang naghihintay dahil meron tayong sorpresa!
Ay, gusto ko yan, Arn, Arn.
Meron tayong sorpresa ba?
Unang sorpresa mula po sa Unang Hirit. Mamaya po yan sa ating pagbabalik.
Mm-hmm.
Studio muna tayo. O, pipili ka pa ba ng isa? O, okay ka na?
Gusto ko po ng pencil, pencil case.
Sling bag. Pencil case.
Pencil case.